Ganito po ang paghilot, mga idol, sa paang nangangalay, hirap na yumuko. Ito po yan. Gawin po yan ng mga bawat magkabilang paa, bawat paa po, gawin po ng mga at least tag 10 minuto. Magkabilaan po, so 20 minutes po lahat ang total. So kailangan po na may alalay lang po paghagod kasi medyo masakit talaga to. Ayan po, dandahan lang, tapos kunting rotation, pressing, hagod, tapos dapat po tamang pressure lang po. Dapat ganyan lang po, dandahan. Tapos pagkatapos mo niyan, i-stretching mo siya. Yan, clips lang po ito. Pero at least pag ganyan po, gawin niyo po ng <clears throat> 10 minuto po. 10 minuto. Ayan, bawat magkabilaan po. Yan. Yan. Tapos, yan. Itupi. Itupi po ng konti. Dandahan lang po kasi medyo masakit yan pag biglain. Yan. Yan. Mga 10 minuto po yan. Magkabilaan po. Yan. Bali, mabilis lang po siya tignan dyan kasi mga tatlong beses ko binalik-balik yan. Bali, 3 times po yan. Kaya tumugma po yan sa mga sa 25 minutes or 20 minutes po yan. Ayan. Hindi po pwede yung isang beses mo lang pasadahan. Kailangan dalawa or tatlo po. Pag medyo masakit po talaga, lagpasan po ng tatlong. Marami pong salamat. Thank you for watching po. Sana po ay nakakuha ng aral. God bless po.